So, eto na nga <laughs> mga insan. Alam nyo ba na merong isang professor na Magno din yung pangalan ang nagsabi na ang mga DDS daw ay hindi naman talaga daw galit sa korupsyon. Galit lang daw sila dahil inaaway yung puon nila. Sumasakay lang sa convenient na issue sa kanila. <laughs> Kaya nga galit na galit ng mga DDS sa puon mo, di ba? At kay Tamba. Kasi nga mga kurap silang tao. <laughs> Ang tindi naman ng professor na to. Saan kaya professor to para hindi ko dun pag-aralin yung anak ko? Baka walang matutunan eh dahil sa talino na ito eh. <laughs> Para kayo lang mga tansong talangka at mga kakampon ang naniniwala na may magandang ginawa yung puon ninyo dito sa ating bayan. Na sa katunayan naman, ay waldas yan at nawawala nga ang kaban ng bayan dahil sa kanila. <laughs> Ang tindi ha, professor ka pa man din. Saan kaya? <laughs>